Kahulugan ng dahon ng niyog sa panaginip. Sa maraming kultura, ang mga dahon ng niyog ay sumisimbolo sa katatagan at kakayahang umangkop sa pagbabago ng mga pangyayari. Ang panaginip ng dahon ng niyog ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumaranas ng pagbabago o transisyon sa iyong buhay. Gayunpaman, mayroon kang lakas at kakayahang umangkop upang matagumpay na inavigate ang mga hamong ito. Ang mga dahon ng niyog ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa tropikal o kakaibang mga karanasan o isang pangangailangan na kumonekta sa mga kultura na pinagmulan ng isang tao. Tulad ng anumang interpretasyon ng panaginip, dapat isaalang-alang ng isang tao ang kaugnayan ng isang tao sa mga dahon ng niyog at kung anong maaaring maiugnay nito sa paggising ng isang tao. Ang panaginip ng dahon ng niyog ay maaaring may iba't ibang interpretasyon. Gayunpaman, ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip na ito. Una, ang katatagan at kakayahang umangkop. Sa maraming kultura, ang mga dahon ng niyog ay nauugnay sa katatagan at pag-angkop sa pagbabago ng mga pangyayari. Ang mga panaginip ng mga dahon ng niyog ay maaaring magpahiwatig na dumaan ka sa isang paglipat o pagbabago sa iyong buhay. Ngunit mayroon kang lakas at kakayahang umangkop upang matagumpay na mag-navigate sa mga hamong ito. Pangalawa, ang tropical o exotic na mga karanasan. Ang mga dahon ng niyog ay kumakatawan din sa isang pagnanais para sa tropical o kakaibang mga karanasan o isang pangangailangan na kumonekta sa mga kultura na pinagmumulan ng isang tao. Ang panaginip ng mga dahon ng niyog ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nananabik para sa pagbabago ng tanawin o pahinga mula sa iyong gawain. Pangatlo, ang mga personal na asosasyon. Tulad ng anumang interpretasyon ng panaginip, mahalagang isaalang-alang ang iyong mga asosasyon sa mga dahon ng niyog at kung paano ito maaaring nauugnay sa iyong paggising. Halimbawa, kung positibo kang nauugnay sa mga dahon ng niyog, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng kagalakan at kasaganahan. Sa kabilang banda, kung mayroon kang negatibong kaugnayan sa mga dahon ng niyog, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng takot sa pagbabago o kawalan ng katiyakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng dahon ng niyog. Kapag nanaginip ka makakita ng mga dahon ng niyog, sumisimbolo ito ng kasaganahan at kasaganahan. Sa iyong panaginip, iminumungkahi ng mga dahong ito na sagana ka sa iyong pananalapi, relasyon o personal na paglago.
Ang mga dahon ng niyog ay kumakatawan sa iyong koneksyon sa kalikasan at natural na mundo. Pinapaalalahanan ka nila na pahalagahan ang mga simpleng kasiyahan sa buhay at balansihin ang material at espiritual. Bigyan pansin ang kalagayan ng mga dahon sa iyong panaginip. Malago at berde ba ang mga ito o lanta at tuyo? Maaari itong magbigay ng karagdagang mga insight sa estado ng iyong sariling buhay. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na dapat kang maging mas relax at walang pakialam. Ang umaalog-alog na mga dahon ng niyog ay nagdudulot ng katahimikan at ginhawa. Isaalang-alang kung paano mo maaaring isama ang higit pang mga sandali ng paglilibang at pagmumuni-muni sa iyong pang-araw-araw na gawain. Sa huli, ang panaginip na makakita ng mga dahon ng niyog ay naghihikayat sa iyo na linangin ang pasasalamat at pagpapahalaga sa kasaganahan sa iyong buhay. Kilalanin ang mga pagpapalang nakapaligid sa iyo at hayaan ang iyong sarili na madama ang kapayapaan sa kamalayan na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magputol ng dahon ng niyog. Kapag nanaginip ka magputol ng mga dahon ng niyog, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumaranas ng pagbabago o transisyon sa iyong buhay. Ang pagputol ng mga dahon ay kumakatawan sa isang pagpapalaya o pagpapaalam sa isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na putulin ang mga hindi kinakailangan aspeto ng iyong buhay, maging ang mga gawi, relasyon o mga pangako. Ito ay isang tawag upang pasimplihin at tumuon sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo. Ang pagputol sa labis ay lumilikha ng espasyo para sa bagong paglago at mga pagkakataong lumitaw. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong personal na paglago at pag-unlad. Ibinabagsak mo ang mga lumang paniniwala, pag-uugali o pananaw na hindi na umaayon sa iyong kasalukuyang mga pangangailangan o mithiin. Ang proseso ng pagbabagong ito ay maaari maging mahirap, ngunit sa huli ay humahantong sa isang mas tunay at kasiyasiyang buhay. Alalahanin mo ang iyong nararamdaman habang naghihiwa ng dahon ng niyog sa iyong panaginip. Kung nakakaramdam ka ng kaginhawaan o pagpapalaya, iminumungkahi nito ang mga pagbabagong nararanasan mo ay kinakailangan at kapaki-pakinabang. Yakapin ang prosesong ito ng may bukas at nababanat na pag-iisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na dahon ng niyog. Ang panaginip ng nasusunog na dahon ng niyog ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa paglilinis o isang pangangailangan na bitawan ng isang bagay na nagpapabigat sa iyo. Ang pagsunog ng mga dahon ay kumakatawan sa isang proseso ng paglilinis, isang paraan upang ilabas ang luma at gumawa ng paraan para sa bago.
Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong panloob na kaguluhan o pagnanais na baguhin ang isang partikular na aspeto ng iyong buhay. Ang apoy na tumutupok sa mga dahon ay maaaring sumagisag sa tindi ng iyong mga damdamin o ang pagkaapurahan kung saan mo gustong tugunan ang isang problema. Gayunpaman, mahalagang isaalang-alang ang konteksto ng panaginip. Kung ang pagsunog sa mga dahon ng niyog ay parang magulo o nakakasira, maaari itong magmungkahi ng mas negatibong interpretasyon. Maaaring nakakaranas ka ng galit, sama ng loob o pagnanais na maghiganti. Samantalang kung ang pagsunog ay mas kontrolado at may layunin, maaari itong magpahiwatig ng isang mas positibong pagbabago. Maaaring handa ka ng palayain ang mga nakaraang sakit, palabasin ang mga pattern ng negatibong pag-iisip o linisin ang iyong enerhiya upang magkaroon ng puwang para sa mga bagong simula. Pagnilayan ng mga emosyon at sensasyon sa panahon ng panaginip, maaari itong magbigay ng mahahalagang insight na gagabay sa iyo tungo sa isang mas malusog, mas makapangyarihang landas pasulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng dahon ng niyog. Kapag nanaginip kang makakita ng berdeng dahon ng niyog, madalas itong kumakatawan sa sigla, paglaki at pagrenew. Ang makulay na berdeng kulay ng mga dahon ay sumisimbolo sa kasaganahan ng puwersa ng buhay at ang potensyal para sa mga bagong pagkakataon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong personal na pag-unlad. Maaaring nakakaranas ka ng panahon ng panibagong enerhiya, pagkamalikhain at pakiramdam ng layunin. Ang mga berdeng dahon ay nagpapaalala sa iyo na alagaan ang iyong mga hilig, yakapin ang mga bagong hamon at linangin ang isang positibong pag-iisip. Gayun din, nangangahulugan ito ng panahon ng kasaganahan at kasaganahan sa iyong buhay. Ang malago at berdeng mga dahon ay isang biswal na representasyon ng umuunlad at mabungang mga kondisyon na iyong nararanasan o malapit nang makaharap. Ito ay isang paalala na magpasalamat sa mga pagpapalang nakapaligid sa iyo at panatilihin ang isang mindset ng kasaganahan. Ang berdeng dahon ng niyog ay maaari din sumagisag sa pagpapabata ng iyong pisikal, emosyonal o espiritual na kagalingan. Maaaring nakararanas ka ng panibagong pakiramdam ng sigla, paglilinis ng iyong enerhiya o pagpapalalim ng iyong koneksyon sa natural na mundo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na dahon ng niyog. Kapag nanaginip ka makakita ng dilaw na dahon ng niyog, maaari itong magpahiwatig ng panahon ng paglipat o pagbabago sa iyong buhay. Ang dilaw na kulay ng mga dahon ay kumakatawan sa isang pagbabago, madalas na nagpapahiwatig ng isang pangangailangan para sa iyo na bitawan ang isang bagay at yakapin ang isang bagong yugto. Ang mga dilaw na dahon ay maaaring sumagisag sa pag-alis ng mga lumang paraan ng pagiging hindi napapanahong mga paniniwala o mga gawi na hindi na nagsisilbi sa iyo.
Tinatawag ka nila na yakapin ang proseso ng pagbabago at magtiwala sa natural na daloy ng iyong buhay. Ang mga dilaw na dahon sa iyong panaginip ay maaari ding kumakatawan sa isang pangangailangan na bigyang pansin ang iyong emosyonal at mental na kagalingan. Ang dilaw ay kapareho ng solar plexus chakra na namamahala sa personal na kapangyarihan at paggawa ng desisyon. Kung ang mga dilaw na dahon sa iyong panaginip ay lumilitaw na lanta o hindi malusog, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong tugunan ang mga imbalances sa lugar na ito. Higit pa rito, ang panaginip ng dilaw na dahon ng niyog ay maaaring magpahiwatig ng isang paglipat o pagbabago sa iyong panlabas na mga kalagayan. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang paparating na pagbabago sa iyong karera, mga relasyon o sitwasyon sa pamumuhay. Yakapin ang pagbabago ng may bukas at madaling ibagay na pag-iisip dahil maaari itong humantong sa mga bagong pagkakataon para sa paglago at katuparan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghabi ng dahon ng niyog. Ang panaginip ng paghabi ng mga dahon ng niyog ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagkamalikhain, organisasyon at layunin. Ang paghabi ng mga dahon ay sumisimbolo sa kakayahang mahusay na pagsamahin ang iba't ibang elemento ng buhay ng isang tao upang lumikha ng isang bagay na makabuluhan at praktikal. Ipinapakita nito sa iyo mga personal na proyekto o malikhaing hangarin. Ang paghabi ng mga dahon ng niyog ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais na magdala ng kaayusan, estruktura at layunin sa iyong malikhaing pagsisikap. Ito ay isang paalala na ituon ang iyong enerhiya at atensyon sa mga gawain at magtiwala sa iyong kakayahang bigyang buhay ang iyong mga pangitain. Ang panaginip ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa iyo na makahanap ng higit na balance at pagkakaisa sa iyong buhay. Ang paghabi ng mga dahon ay maaaring sumagisag sa iyong mga pagsisikap na pagsamahin ang iba't ibang aspeto ng iyong pagkatao, ang iyong trabaho, relasyon, libangan at personal na paglago. Ito ay isang tawag upang humanap ng mga paraan upang isama ang lahat ng mga kritikal na elemento ng iyong buhay ng walang putol. Higit pa rito, ang panaginip na maghabi ng dahon ng niyog ay kumakatawan sa iyong pagnanais na mapabilang at komunidad. Ang paghabi ay maaaring sumagisag sa iyong kakayahang kumonekta sa iba, makipagtulungan at lumikha ng isang bagay na nakikinabang sa kolektibo. Ito ay isang paalala na pagyamanin ang iyong mga relasyon at maghanap ng mga paraan upang mag-ambag sa higit na kabutihan.